Set na.
At dahil naman uso sa panahon ngayon ang nakawan ng motor, hindi na ako nagdalawang isip na bilhan to ng motorcycle alarm disc lock. Dito sa amin, dalawang motor kaagad ang nanakawan sa labas ng bahay kamakailan lang. Abay, na-shock ako at natakot ako. Kaya naman ang sabi ko, bibilhan ko talaga to ng for added security. So eto na nga yun. Ang sensitive ng alarm disc lock na to, kaya naman konting galaw lang ay talagang tumutunog na. Imbes na maitakbo sa tuwa ng mga magnanakaw, tatakbo sila sa malakasang tunog at malaking gulat.
Set na.
At dahil naman highly recommended itong alarm disc lock na in-order ko dito kay TikTok, ay share ko yung link na nilalagay ko sa yellow basket sa pinakababa ng video na to. Diyan ko lamang din yan in-order.